Ayun nga guys, good morning at biyaheng Boso-Boso naman tayo ngayon. Andito kami ngayon sa may SM Sangandaan. At ang pinakamabilis namin dinaanan ay itong EDSA. Liko naman kami dito sa may Agham Road para dumiretso na kami ng Xavierville. Wala naman talagang special sa ride na ito. Ang special dito ay kami. Kami na mga special child.
Stop it.
Masaya talaga ang ride kapag kasama namin si Mokyo. Kasi napaka-natural niyang komedyante. At habang binabagtas nga namin ang daan patungong Xavierville, ay inabutan na kami ng pagsikat ng araw. Hanggang sa makapag-regroup na nga kami dito sa may Katipunan, lulusong kami hanggang doon sa SM Marikina. Ang swerte nga namin ang nakasabay namin si Eloisa. Ang ganda pala niya sa personal.
Pag tumingin ka na, kislap ng iyong mata, dala mo ay saya.
At unti-unti namang nawala ang saya nang abutin kami ng malas dahil sa sunod-sunod na flat na inabot ni Domeng. Buti na lang nandiyan si Mokyo, lagi kami pinapasaya. Eto nga kami, nag-aantay na naman kami kay Domeng dahil na-flat na naman siya. Pero syempre ganun talaga magtotropa. Walang iwanan, sama-sama kahit saan abutin. Pasasaan ba at makakarating din kami sa aming destinasyon. Eto na kami ngayon sa Boso-Boso. Pagkatapos ng mga inabot namin sangkatutak na flat, eto na, malapit na kaming kumain.
Doon may kainan.
Wait na late ka mo.
Ha? Nantay ko sila eh.
Oh, vlogger!
Yun.
Lapit lang, di ba?
Ha?
Malapit lang.
Lapit lang.
Diyan lang.
Ah, lapit lang.
Ay, salamat at nakapananghalian na rin. Sarap talaga kumain. Bonus pa yung magandang lugar na napuntahan mo. Napakaganda ng view.
Tanong mo kay ano, Alikabok! Kung sino ang magaling sa Alikabok, ako. Tanong mo.